Ito naman mga guys, nung papunta kami ng isla, ang isla ng Higatangan. Ito po ay sakop pa ng Naval Biliran. Dito pa lang ay makikita natin ang napakaganda nilang dagat at syempre napakalinis pa. Parang gusto ko na ang tumalon kagad. At mamaya-maya lang ay bababa na po tayo. Masisilip na natin ang ganda ng kanilang isla. Andito na kami sa Higatangan Island. At tayo po muna yung mag-iikot-ikot. Napakaganda po dito sa kanilang lugar mga guys. At mamayang gabi meron pong ano dito, event. Napakadami pong tao dito. At safe naman po dito kasi merong mga kapulisan at, at Coast Guard. Yan po. Meron pong ano, police assistance. Nakahanda na po yung mga ano, instrument na gagamitin mamaya. Ayan. At doon po gaganapin yung ano mga guys, yung, yung event. Po tayo dito sa kanilang lugar. Lalakad-lakad po muna tayo dito para makita natin yung kanilang napakagandang lugar at isla dito. Hi Magi sir. Dito. Ah. Ay, sir. Dito daw po tayo dadaan, sabi. Yan.
Ito po yung registration nila.
Dito naman po yung registration. Maayong hapon ninyong tanan. Yan. Ano mga guys?
Anong hapon? Wala nga di hapon.
<laughs> Maayong hapon. Ah. <laughs> Haponan pa. <laughs> Yung salita po dito mga guys, Bisaya, kaya magbibisaya po tayo dito ngayon. Maayong hapon. Na sila yung mga tinda diri mga guys. Na sila pan, mani, burger, ah. Maayong hapon. Oh. Kay murag dugay-dugay na pud ko wala ka sultig kuan Bisaya. Pwede po ta magsultig Bisaya, pwede po ta magwaray. Mga buutan po ng mga tao dire, mga makisangkayon. Ayo, maayong hapon. Ah. <laughs> Mingpalit na akong kauban og snack. Murag librihan ko.
Unsa ba inaadre, ma'am? Unsa may kuan? Pesta? <laughs> Festival. Ah, festival day yung si ma'am. Gihatagan ako og kuan. Pampawala sa uhaw. Ang Royal. Pagkatapos insert ko na lang po ito mga guys, yung aming awarding.
Second runner-up, unya first uh, first runner-up, unya champion.
Sabot la, nga. Oh, oh, ah, sige.
Second runner-up for the seven horse uh, horsepower category.
Oh, tingnan lang. Tingnan lang sabot nga. Andi dito pala sina Mayor, tapos organizer committee, at yung iba pang mga participants na nanalo sa nasabing event. At yan mga guys, magpi-picture-picture po muna kami dahil baka abutan kami ng ulan. Medyo makulimlim na po kasi yung langit.